Katatapos lamang po ng Filipino Academy of Movie Arts and Sciences o itong FAMAS Awards na isa po sa pinaka-prestihiyosong award-giving body sa industriya ng pelikulang Pilipino. At isa po sa ating mga bisita ngayong umaga ay ang, ang pinarangalan po dito.
Kilalanin natin ang award-winning director sa likod ng short film na Huling Sayaw ni Erlinda. Let's welcome the FAMAS Short Film Director Awardee, Direk Gabby Ramos. Welcome sa Rise and Shine Pilipinas, Direk Gabby.
Good morning, Direk!
Hello po, good morning. Good morning, Rise and Shine.
And of course, congratulations, Direk Gabby Ramos, sa iyong award-winning short film na ito.
Yan.
Hi.
Welcome po sa R S P, Diane at Patrick po ito.
Hi uli.
Alright, tell us about this award-winning short film, itong uh, Huling Sayaw ni Erlinda.
Hi, Diane.
Ano po ba naging inspirasyon po ninyo sa pelikula pong ito, sa short film na ito, Direk?
Nako, ma morning na morning pero maganda yung mensahe nito. Ang kwento ng Huling Sayaw ni Erlinda, ang inspirasyon ko dito ay ang aking ama't ina.
Mm-hmm.
Kayong Erlinda, pangalan yun ng nanay ko.
Oh.
Um, alam mo yung gusto ko lang sabihin dito na ah, at pumanaw na sila during the pandemic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero dumaan po sila sa matinding ah, problema, gulo.
Mm-hmm.
At ang gusto ko lang sabihin is, paano mo isasayaw ang taong pinakamamahal mo kung dumadaan sila sa matinding pagsubok?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ikaw, paano mo isasayaw yung taong mahal mo?
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yun, so napakahalaga ng pelikula kasi nakita ko kung paano sila magmahalan na mag-asawa.
Mm-hmm.
Ayun po.
Yes, Direk, ano ba yung paborito mong eksena dito sa pelikula? At uh, para sa'yo, bakit ito yung pinaka-espesyal?
Ano kasi, ano, alam mo pag nakikita mo yung magulang mo, nakita mo yung pagiging totoo nila, paano sila mag-away, paano, hindi, hindi mo maiintindihan yon. Pero nakikita mo rin sila paano sila nagmamahalan. Ang pinakapaborito kong eksena dito is ah, paano sila nakakapagsayaw pa na nararamdaman ko yung pagmamahalan nila sa kabila ng problema na kinakaharap nila.
Mm-hmm. Alam mo, habang kinakwento mo yan, Direk Gabby, parang, parang medyo nalulo, parang gusto ko nang maluha eh, no? Parang ramdam ko yung, kumbaga, gusto mong emosyon na ipakita dito sa short film na ito, ano?
Oo.
Ano naman yung reaction mo, Direk, nung marinig mong nanalo ikaw sa FAMAS?
Alam niyo po ba, kung hindi niyo po naitanong, ito po'y patatlong entry ko, sunod-sunod na taon.
Hmm.
Hmm.
twenty twenty-two, twenty twenty-three, twenty twenty-four, puro po ako nominado diyan. Kaya sobrang saya ko kasi after three years na puro ako nomination, yung pa-third year, nakuha na namin.
Oo.
So, thank God talaga, hallelujah. Alam mo yung matinding saya ng, hindi lang ako, yung buong team na sa kabila ng hirap, pagko-conceptualize, ah, pagpapagod, nakuha na namin yung, yung gustong-gusto namin na, na award.
Mhm.
And matindi yon kasi it's FAMAS.
Mm.
Oo nga, congrats po ulit.
Congrats, Direk.
Hindi nga eh.
Parang, parang saktong-sakto yun. Third time is a charm kung <laughs> tatawagin.
Correct.
So, yun, Direk Gabby, ano naman yung susunod na, susunod na proyekto mo na aming aabangan pagkatapos ng tagumpay ng, ah, pelikulang ito?
Oo. <laughs> Actually po, after po nung nito, may mga producers na po na lumapit na nakapanood din po ng pelikula at nagnanais po sila na i-full length na si
Mhm.
Mm.
Huling Sayaw ni Erlinda.
Oh, that's good ah.
Yun po.
Something to look forward.
Ah,
Mm.
Pero paano namin mapapanood to, Direk, sa
oo, oo.
Yun nga.
mga hindi pa nakakasilip itong pelikulang mo ito, itong short film na ito?
Ah, actually po, lalaban po uli siya sa international.
Okay.
Kung at ah, ngayon po, mga special screening pa lang po meron tayo. So magkakaroon po kami ng invitation, mga ah, mga critic na pwedeng manood at I'm sure iimbitahan po namin kayo doon.
Mhm.
Pero at the moment po, wala pa po siya sa, hindi pa po siya pwedeng i-social media, hindi pa po siya pwedeng i- ipalabas ng for everybody.
Mhm.
Kasi ang short film po kasi natin, nilalaban po talaga siya sa iba-ibang bansa.
Mhm.
Eh, isang qualification po doon is hindi po siya pwede munang ma-public at this stage.
Oo.
Pero meron po kami mga special screening, for example, uh, under Mowelfund, under F D C P, under uh, ibang mga institution, para naman po mapanood din ito ng mga kapwa ko filmmakers at kapwa ko po na mga film enthusiasts.
Hmm.
Yun po.
Mhm. But I understand, di ba, Direk Gabby, marami ka na ring mga ibang films noon na parang inilaban mo na rin sa international. Kinilala na rin ito, di ba, ng ilang mga international award-giving bodies, right?
Opo. Actually, nagpapasalamat nga po ako sa Dayan kasi remember nung after pandemic, during pandemic, gumawa ko ng short, tapos in-interview niyo po kami, yung International Film Festival Manhattan with Jassy, yung Pugon.
Yes. Yes, yes, I remember. Oo.
Alam mo, after nung interview mo, ipinin ko talaga yung interview mo ng P T V four sa Facebook ko.
Aha.
Nagsunod-sunod na po yung project ko. Salamat po talaga sa inyo.
Oh, that's good to know. And of course, panigurado po marami pang darating.
Talaga, salamat. Opo. And you know what? Good news din, yung Yung Pugon natin, ah, nakasama po siya sa Cannes Festival nung nakaraang linggo para po naman ma-view po ng mga taga-ibang bansa.
Yes. Wow, nakakatuwa naman. Oo.
Opo.
Well, um, all the best po sa inyo, Direk Gabby.
Thank
At of course, we look forward dun sa full length na, no, itong Huling Sayaw ni Erlinda.
you.
And again, congratulations po sa inyo at sa buong team. Thank you very much, Direk Gabby, for sharing your journey.
Thank you, thank you.
And of course, ah, kami po ay believe sa inyong dedikasyon mo dito po sa inyong short film na ito sa Huling Sayaw ni Erlinda. And again, congratulations po sa inyong FAMAS Award.
Salamat.
Congrats, Direk. Congrats.
Thank you. Thank you. God bless you, more power. Thank you.
God bless you more as well, Direk.